Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Pag-uusapan natin ngayon yung naging pahayag ni Channing Frye. Lakers kinakatakutan daw at ayaw makaharap ng mga team sa playoffs. Nakaraan nga nang sinabi ng former teammate ni LeBron James na si Channing Frye ay malabo nga daw na manalo ng championship ang Lakers. Dahil sa play-in pa nga daw ay posible na nga makaharap ng koponan ng Warriors na siyang fifty fifty nga daw kung mangyari. Sa naging komento nga ni Channing Frye ay masasabi nga natin na wala nga itong tiwala sa Los Angeles Lakers. Pero sa bagong interview nga nito ay para bang nagbago ang ihip ng hangin. Anya ay lahat nga daw ay takot kay LeBron James, mapa coaches, organization at players. Kahit mag forty na nga daw ang edad nito ngayon ni LeBron James, ay wala pa rin nga nakupunan na naghahangad na makaharap ito sa first round ng playoffs. Ang laruan nga daw nito ni LeBron James sa playoffs ay ang manalo, at ayaw nga daw na makaharap ito ng mga kuponan at player sa isang seven game series. So para bang nabago nga mga maka full court, itong sinabi nga ni Channing Frye patungkol nga sa Lakers. Dahil noong una nga sinabi nga nito na malabo makapasok ang Lakers. At ngayon, sinabi nga nito na kinakatakutan nga sila ng ibang koponan. Well, kung susuriin nga natin mga maka full court, kahit number ten pa nga ang Lakers sa Western Conference, ay hindi pa naman fully healthy ang koponan. Pero kahit nga ganun ay nakakasabay nga ang Lakers sa mga malalakas na koponan, at madalas nga rin ay natatalo nga rin nila ang mga ito. Paalala nga lang mga maka full court na wala pa nga ang mga players o siyang bumubuhat nga sana sa depensa ng Lakers. Sina Cam Reddish, Jared Vanderbilt at Gabe Vincent. Matagal-tagal na nga ring out ang center nila na si Christian Wood. Lahat ng yan ay merong factor kung bakit nasa ten seed ang Lakers. Pero ang fully healthy nga ang kuponan na ito ay sa tingin ko, ay posibleng nga sana nasa six to eight seed sila ngayon. Kaya meron nga mga naniniwala na iiwasan nga doon ng mga kuponan sa West na maging number one nga sa standing. Yan nga ay para maiwasan kung sakali ang Los Angeles Lakers na posibleng nga maging number eight seed kung malalagpasan ang play-in tournament. Pero sa ngayon nga ay mas maganda na sana kung mas makukuha nga ng Lakers ang tulong mula kina Gabe Vincent at sa two best defenders ngayong season, na sina Jared Vanderbilt at Cam Reddish. Dahil mas maganda nga na mahasa at mapaganda na ng Lakers ang kanilang team chemistry bago nga pumasok ng play-in o playoffs. Ano masasabi nyo dito mga maka full court? Agree ba kayo dito kay Channing Frye o hindi? At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.